Nakakita, may-ari ng room. Walang mapwestuhan. Oh, yung mga...
Pwede na
Ay, Diyos ko, dito ako sa upuan. Sana all. Ako ang may-ari ng kwarto. Sila ang nakasalampak, oh, di ba?
Diyan ka kasi pumwesto.
Oh, ako ang walang mapwestuhan. Iba na ngayon ang sitwasyon eh. Ganun na talaga. Ikaw may-ari, ikaw mag-a-adjust. Diba? Ganun yun. Sa upo-upuan na lang pagka ganun. Pa, move nga ng kurtina nak, madilim. Dali na. Iya, ano mo lang ng konting kurtina. Be. Ayan. Utos ko, gawa ko. Diba? Sana all. Buti wala pa si nungnang mo. Kung hindi, yari na. Tana, come here. Hold the camera, baby. Come here. Come here.
Tana, no. That's mine.
Oh, that's Tata's ano, coloring.
Malaglag. Bukas na sa ilalim yan.
Wait, wait, wait. Oh, wait, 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 wait. Oh. Tago mo kasi. You hold baby, oh. Come here, come here. Hold my cellphone. Dali. Baby ko. No, ito, ito mahal. Oh, harap mo sa akin, ha. Yan, very good. Wow, may silbi si Baby Love. Wow.
Don't move!
<laughs> <laughs> Ba't makulay yung kabila? Yung kabila hindi.
Ang kapal eh.
Pupulbuhan ko pa yan, be. Huwag kang mag-alala.
Sasabay yan.
Shoot mo naman tana sa akin. Like that, oh. Oh. Yan, oh. Ganyan lang. Yan. Wait, ha.
Hi, Baby Yab.
Hi, mga baby loves. Camera girl si Tana.
Hi, it's me. Baby Yab Samika.
No. Like that, oh. Question. Question ka, ton. Hindi naman hinahawakan.
Hoy, yung laptop!
Ba't ang dilim kaagad? Ang aga-aga pa.
Aga, 5:30.
30 na ba? <coughs> Ko, pasensya na. Teka lang muna.